So yun mga katek, no, welcome back ulit sa channel natin. For today mga katek, ang gagawin natin, no frost, no, Sharp. So ulitin ko ulit, no, sa mga may no frost ref, tulad nito, ibig sabihin kasi ng no frost, no, hindi siya nagyayelo dito. So yung mga nilalagay nyo mga frozen food, yun lang yung nagyayelo. So ganito, huwag kayong magpapanik na mga katek. Pagka ganyan hindi lumalamig yung no frost nyo, titignan nyo lang muna yung pinaka-compressor kung umaandar, no? Pag umaandar kagaya na ito, tapos wala kayong makikita langis dyan, ito na kayo. So, ito kasi, laging ang problema ng mga no frost, kalimitan is yung mga component na nandito sa loob, no? Gaya ng fan motor, fan blower, defrost sensor, thermal fuse, heater fuse, no? Yung mga yan, no? Depende pa yan kung anong klaseng mechanical yung ginamit nila. So, pagka ganyan kasing hindi lumalamig, gaya na itong mga no frost, kaya buksan muna natin. So, titignan nyo na agad yan yung fan, no? Kaya kagaya niya, no? Pag walang hangin na lumalabas, matik yan yung fan niya, no? So, pero wag nyo rin i-ismulin yung fan kasi medyo may kamahalan din, ano mga katek, gaya na ito. Marami na tayo upload na ito, mga Samsung. Kalimitan kasi Samsung, napakadami na natin gawa. Yung Sharp, siguro mga pang ilang upload pa lang natin yung Sharp, no? So ulitin ko ulit, ganun, no? Pag walang hangin na lumalabas dito nararamdaman ninyo, huwag nyo na gamitin. Tawag na kayo ng technician, ano? Kasi baka matuluyan pa yan. Buksan muna natin. Okay, medyo mahirap buksan. Okay, ito yung medyo mahirap talaga buksan ito eh. Buksan muna natin. Try natin. Sumasangga yung buhok natin. Okay, ano? Mega shoutout ulit sa mga technician natin na laging nakasuporta sa atin, sa page natin dito sa may Abu Dhabi, sa Saudi Riyadh, at saka sa Croatia, no? Alam na kay Master Christian Hiron ng ano, Croatia. Yeah.
Alright. Medyo mahirap kasi kaya inano muna natin. So, kung mapapansin nyo yung fan, di umaandar, di ba? Ayan, di umaandar yung fan. So, try natin paikutin, no? Ang nakalagay sa kanya dito is 12 volts, no? Sana sakto yung dala natin. Yun! Gumana siya, no? Alam nyo mga katek, no? Ang mga no frost kasi, actually yung mga fan niyan, syempre kapag fan motor, ano, meron yan tinatawag na mga mechanical. Syempre ito brushless to. So meron pa rin yung shafting, yung pinagkakabitan ng fan blade. And then meron pa rin yung tinatawag na parang pinaka bushing niya o bearing niya. Depende ha, depende sa design. So ito, ginano lang natin ng kamay, umandar na siya. Pero hindi natin sinasabi na hindi natin pwedeng palitan yan, no? Papalitan yan kung makakabili man si customer o magpapabili man siya. Kailangan pa rin palitan yan kasi uulit o uulit yan na hihinto, and then tatawag na naman siya ng technician, tatawag na naman siya sa atin kasi nga hindi na naman lumalamig. So ang the best na sasabihin natin sa minamahal na customer natin, papalitan yan, no? So temporary pwede. Ayan, kagaya niyan, ginano lang natin ang daliri, umandar na, okay na. Pwede na tayong umuwi. Hindi na natin naobserbahan. Pero sasabihan natin si minamahal na customer na kung pwede, papalitan yan. Parang kagaya rin niya sa Samsung eh. Meron siyang, ay hindi, 4 wires to mga katek, 3 wires lang sa Samsung. Ayan o, okay na, malamig na. Kasi naitatapon na. So yun yung ulitin ko ulit. Basta wala kayong nararamdaman sa mga freezer ninyo, lalo-lalo na yung mga may no frost na refrigerator sa bahay. Kakapain nyo na lang ng kamay kung walang lumalabas na hangin dun sa may mga butas dito sa pinaka-freezer, alam nyo na na hindi umaandar si fan blower. Ihinto lang yan kapag binuksan mo to. Ayan. Ihinto yan. Tapos pag sinarado mo ulit, ayun o, huminto. Teka lang. Hindi pa pala natin napakita. Ihinto yan. Yan, huminto, di ba? Kapag nakabukas dito si chiller, pag sinarado natin yan, andar uli yan. Ganun ang ano niyan, takbo niyan. So, yun na. Yun lang yung naging ano natin dito sa Sharp JTech, no? Sharp JTech inverter. <laughs> Ayan. Hirap sumarado. Okay, sarado. Okay. Kasi ang ano nila dito mga katek, no? Doc! Doc!
Kasi ang sabi ni Doc Dalisay, no? Si Doc Dalisay nga pala, yung in-installan natin na in-upload natin, na nahirapan tayo dun sa pagpasok ng mga tubing, no? Dahil ano yung sa biga, sa poste kasi yung pinagdaanan ng pipe natin ng aircon. Ano to, galing dito sa bahay nila sa kabila, tapos na syempre, binyahe nila and then hindi muna binuksan. Pagka gano'n kasi, pagka umaandar to, tapos pinatay mo uli, nagkaka-moisture kasi yan dyan, lalong-lalo na sa shafting niya. So yun yung magko-cause na mag-i-stack up siya. So pag pinandar mo uli, hindi naman to kagaya ng mga malalaking motor na may konting hadlang lang eh makakaandar agad. Ito hindi. Kasi 12 volts lang yan, ano? 0.16 ampere, no? So kaya mong pigilan ng kamay yan. Pero wag natin gawin, no? So yun lang mga katek, no? Sana may natutunan kayo. Doc, ilang araw ba ito nahinto, Doc? Isang araw lang?
Hindi, matagal.
Ah, matagal din.
Oo.
Ilang araw, Doc, estimate?
About a month siguro.
So yun, kung maririnig nyo si Doc Dalisay nga, sabi niya, about a month. So lagi, lagi natin sinasabi sa mga previous video natin, kung makikita nyo doon sa page natin na kapag in-stock nyo yung mga no frost sa freezer ninyo, mangyayari at mangyayari na yung fan blower niya may stack up. So kung pwede nyong buksan yung pinaka-cover, kung kaya nyo, buksan nyo tapos paikutin nyo lang yung fan, aandar naman yan. Pero mas maganda, handa na kayo. Pipicturan nyo yan, pipicturan nyo yung kung ilang wire, tapos papa-orderin nyo na si minamahal na customer para pag uli namatay yan, pagbalik ninyo, mapapalitan nyo na, okay? So yun lang mga katekno, sana may natutunan kayo dito para sa Sharp JTEC Inverter. Ay si Doc Dalisay. Doc, ay shoutout. Ayun, salamat kay Doc kasi tinawagan niya tayo uli para dito sa Sharp no frost niya. Okay.